Morning mga ka-F B Real.
Magandang umaga, madaling araw guys.
Ingat ta.
Ito na naman tayo.
Kay wa matay kuan kay gipukaw mo ta sa mga alagad.
Kumakain ng merienda, tinapay, sliced bread at saka itlog.
Ganun tuog ta nako, gipukaw sa mga alagad.
Oh, yan guys, merienda kahit inuubo-ubo tayo dahil sa malamig na araw, panahon dito sa Maynila.
Kay mag ko pa abli sa minder para makasod ilang balay.
Laban lang tayo, laban. Malamig ang panahon pag December. Mainit sa tanghali at saka malamig sa madaling araw, gabi at saka madaling araw.
Gutom ako pa mga F B F B Real friends, no? Hmm. Nag-init ako og tinapay.
Yan ang klima dito sa Maynila ngayon guys, mag-December.
Hmm. Nag luto og duha ka buok.
Merry Merry Christmas sa inyong lahat dyan.
Duha ka buok itlog.
Advance.
Ah, na.
Malapit na ang Pasko. Itlog, kinakain natin at saka
Pais na kayo mga ka-F B Real. Nani kinabuhi na ako diri sa Manila.
sliced bread guys. Nagugutom tayo dahil nagising tayo, ginising tayo ng busing.
Pag wala la, tuyo sa amo.
Dumating kasi ang busing galing sa party.
Tuog sayo. Tawag sa kadlawon ko, kadlawon may muli ang amo.
Oo, hindi makapasok sa kaniyang bahay, kaya nga ginigising tayo ng madaling araw.
Kayo nga ron, oh. Gikan sa party. As dos na.
Nagugutom din ang aking sikmura, kaya nga nagmerinda tayo ng slice bread at saka dalawang itlog.
Muli diri. So, ikaw nga lami kay mo tuog kay kini laging
Tapos, yan guys, no, kinakain natin ang sarap-sarap naman sa madaling araw merienda.
December, tugnaw kay tugnaw kay kadlawon. Ulan-ulan po diri sa Manila.
Good morning sa inyong lahat dyan. Hmm. Tapos, magluluto na naman tayo ng tahong with sari-saring gulay guys.
Kami kita tuog nimo sus pukaw mo pag pagpaabli lagi mo matugan kay mo.
Oo. Tahong with sari-saring gulay.
Nagaw susi.
Ay, malapit na yan, no?
Mata kag sayo.
Ang kinakain natin, sliced bread at saka itlog with matching tubig.
Na kay tutoy man kayo siyan. Maayo makaon. Tukbang ang gamit ko.
Ah, yan na guys. Ang buhay-buhay natin sa Maynila.
Itlog at saka
Habang nagtatrabaho tayo, laban lang. Mga ka-Whitey World dyan.
itlog at saka ano,
Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan.
tinapay. May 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 natira pa ng tinapay.
Merry Merry Christmas advance. Malapit na ang Christmas. Dahil malamig na ang simoy ng araw.
Mga kay Beril, oh. Merinda tayo sa
Pag madaling araw.
tag
Oh guys, malamig ang simoy ng araw na panahon dito.
ito yung tinapay. Dua ka itlog. Ah, tulog ka. Nga, maya, maya, tuog balik.
Maulan-ulan din, kaya nga maraming inuubo ngayon.
Tuog tagbalik kay
Tinatrangkaso.
ang amo, dose pang mata nga.
Ingat-ingat tayo guys sa panahon. Medyo kaunting ulan, tapos may malamig
Kita yung mga alagad. Kadlawon ng muli. Alas dose mo, gusto mo mata.
ang panahon.
Kita.
Pagbalik mata ta Ito.
Jun Taperla Mix Vlog guys. Mega mega love shout out sa inyo lahat dyan. Mga ka-Y T.
Tumangka
Mga mga ka-F B Reels.
Mm-hmm.
Mm. Yan na guys ang ating
Mga dugay na ngayon.
kinakain.
Tumutan. Bugnaw mo ba dito? Tumutan.
<coughs> Sa madaling araw.
Tumutan.
Dahil si Aki nagugutom. Itlog at saka isda.
Ano dyan? Hmm. Mga
<laughs> Isda.
Bigla-bigla shout out lahat dyan.
Slice bread pala guys. <laughs> Ay, buhay to.
Akong mga luma, solid na followers.
<coughs> Kain tayo guys.
Sa bag bago.
Merinda sa, tang, sa madaling araw. Uh, itlog with sliced bread.
Ayun, buntag.
Hmm.
Sa inyo diya, tanan. Luzon, Visayas, Mindanao.
Masarap na siya guys. Itlog at saka sliced bread.
Biga-biga love shout out dyan. Mga akong kami niyo upan.
Shout out, shout out sa ating
Slice bread at saka
mga ka-Y T World at saka ka-F B Reels.
itlog, oh.
Mega mega love shout out yung lahat dyan.
Eh, hindi itlog.
Hmm.
Luto ng itlog.
Salamat sa inyong suporta sa aking F B Reel at saka sa Y T.
Pares slice bread. Sold na. Dayon tubig, oh.
Uh, mega mega love shout out with tubig.
Ano? Sold, pamerinda mga ka-F B
Mm, with matching tubig guys. Uh, andyan na ang ating
Sold na. At saka sa aking mga, mga subscribers sa Y T YouTube channel.
kinakain sa madaling araw. Uh, ating mga ka-Y T World yan, mega mega love shout out.
Biga-biga shout out sa inyo lahat dyan. Hmm.
Uh, kumusta na, kumusta na kayo dyan, mga ka-Y T World, mga ka-F B Reels?
Musta na ang ating mga Y T dyan?
Magpapasko na.
Mga YouTube channel.
Merry Merry Christmas sa ating lahat dyan, mga ka-Y T.
Saka mga ka-F B.
Mega mega love shout out.
Monetize na ba kayo mga ka-F B rin?
Kumakain tayo ng sliced bread at saka itlog.
Uy, nahinay lang ko ano yun.
Yan.
Hindi pa magawa kami monetize sa F B.
Sa umaga. Uh, yan guys.
Hindi upload, upload. Hmm. Pinilag yung
Masarap kasi ikain.
priority natin trabaho.
Lalo na pag madaling araw. Nagugutom tayo. Yan, yan. Uh, masarap ikain guys.
Hindi mo. Magmerinda ng tagwan. Hmm.
With matching itlog at saka tubig.
Slice bread at saka itlog.
Yan ang ating
Mga ka-F B rin, oh.
merienda sa madaling araw. Good morning, good morning sa ating lahat dyan.
Biga-biga shout out sa Y T.
Mga ka-Y T World
F B rin. Biga-biga shout out sa inyo lahat yan.
at saka ka-F B Reels.
Hmm. Bye-bye.
Good morning. Ito na guys.
Yan
Nagluluto na tayo ng
Ito naman,
tahong with hipon. Yan.
Natin ng hipon. May kasamang sara-sarang gulay, kalabasa, okra, talong.
Tapos kalabasa. Sari-saring guys,
Gulay yang guys ang ating hinahalo sa ating luto. Nandiyan dyan na ang ating sari-saring gulay guys. Gihalo sa ating
Malapit na siya maluto
guys, ang ating <coughs> hmm. sa ating
tahong na niluluto
nilulutong tahong
with hipon, tahong, tapos kalabasa, yung sari-saring gulay. May nandyan na lahat ng sari-saring gulay guys, oh. Nandyan na. May okra. Hmm. May okra.
Malapit na maluto guys ang ating tahong with hipon.
Ating
Mga gulay, sari-saring gulay, kalabasa, okra, sitaw. Nandiyan na lahat ang gulay nilagay. Kamatis, asin. Hmm. Mga rekados sa ating niluluto ngayong umaga. Hmm. Pagkatapos nating nagmerinda ng madaling araw, ito na namang naisipan nating lulutuin para sa buong araw na itong ulam, guys.
Sarap na to guys. Hinalo sa tahong at
Tipid-tipid pag may time. Yan na guys, malapit na maluto.